Hello, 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 hello. Ayan, magandang araw. Kumusta kayong lahat? At welcome back sa ating channel. So, ayun guys. So, ngayon, mag-a-update tayo ng mga videos o mag-upload tayo ng mga videos na naway makatulong sa ating mga subscriber at doon sa mga naghahanap ng mga information patungkol sa kanilang journey papunta dito sa Poland, mula sa kanilang pagpe-prepare ng mga dokumento hanggang sa kanilang pagbi-visa stamping. Ano? So guys, eto. So may mga katanungan yung ating mga subscriber at sasagutin natin ito ngayon at magbibigay tayo ng mga opinion at mga bagay na batay lamang sa ating na-experience. So ayun guys, so yung mga video po na ito na aking ina-upload is base po ito sa experience. Ito po yung experience ko. Hindi ko naman sinabi na ito yung gayahin nyo. Kasi 'di ba, normally may mga agent tayo kasi may mga nagtatanong sa akin tapos biglang sasabihin nila ay nalilito kasi ako kasi sabi nung agent ko ito yung aking ipiprepare. So guys, kung may agent po tayo, sundin po natin yung sinasabi nila. Yung mga video ko po, ito po yung ginawa ko. Kumbaga nangyari na ito eh. Nangyari na siya. Yan na yung ginawa ko mula nung nag-apply ako papunta dito sa Poland mula sa Saudi Arabia. So ayun, kung baga, ito yung na-experience ko. Ito yung mga document na isinumite ko nung ako ay nag-visa stamping. So ayun guys, bago natin sagutin yung mga katanungan ng iba, ayan, kung bago ka pa lamang sa aking channel, kung iyong mamarapatin ay mag-subscribe at pindutin ang bell button para ma-update din kayo sa mga videos na ating i-upload. So ayan, so guys, so alam ko naman na bibihira lang ako mag-upload ng video dito sa YouTube. Kasi po guys, sinisiguro ko din yung ina-upload ko po ay siya yung mga na-experience ko. Hindi po ako basta gumawa lang ng video para magkaroon tayo ng views or magkaroon tayo ng simpatya sa tao. Ano? So guys, itong ano at ito pala, yung mga nagme-message sa akin, yung iba, minsan late ko na pong nare-replyan kasi siyempre may trabaho na rin po tayo. And kung may mga katanungan kayo, mag-comment down lang po kayo at pag ako'y nagbisita sa aking YouTube, tinitingnan ko po siya at nire-replyan ko naman po. At yung mga reply ko po ay base lamang po yun sa na-experience ko at na pwede kong mai-share sa inyo na baka sakaling makatulong din sa inyo. So, ayun, ano? So guys, unahin natin yung katanungan. So, wag na natin ito masyadong patagalin pa, ano? So, unahin natin yung katanungan ng isa nating subscriber. Yung tanong niya is about po sa ticket papunta dito sa Poland. So, nagtanong po siya sa akin kung yung ticket, ilan daw po ba yung ticket na kailangan kong dalhin papunta sa airport. So, ayun. So guys, ito po yun. Pag pupunta ka ng airport, yung ticket po as usual, yung ticket po natin ay isa lang po. Yun lang po na kung saan tayo papunta. Baka kasi dalhin nyo pa dalawa kasi like for example, katulad ko, binilhan ako ng ticket ng company ko pauwi ng Pilipinas. So, syempre, gagawin ko, dahil hindi naman ako uwi ng Pilipinas, hindi ko gagamitin yon. So, ang gagawin ko ngayon, bibili ako ng sarili kong ticket papunta dito sa Poland. So, yung ticket po na yon na papunta dito sa Poland, yun po yung ating gagamitin sa airport. So, yun po, hindi yung papuntang Pilipinas kasi mag-check-in ka ng bagahe. Baka mamaya sa Pilipinas ka mapunta pag yun ang ginamit mong ticket. At saka yung ticket po natin, may kanya-kanya po siyang flight date, di ba? May mga kung anong oras siya, kung anong airlines. So, ayun, isa lamang po. Huwag po kayong malilito na yung ticket natin ay isa lang po yung ating kailangan. Yung papunta lang po dito. Ano? So, kasi yung iba nagtatanong, baka hanapin yung pauwi ng Pilipinas, baka ganun. So, wala po. Ang importante, meron po kayong exit visa na na-issue sa inyo ng employer nyo. Nakatunayan na kayo ay lalabas ng Saudi Arabia. So, wala na po. Yung nasa immigration, wala na silang pakialam na kung saan ka pupunta. Ang importante, meron kang exit visa. Yun po. Sana malinawan po si ating subscriber dun sa tanong niya, ano? And next, doon po sa nagtanong kung ang kailangan daw ba ng Certificate of Employment ng factory experience, kung hahanapin daw ba sa Poland Embassy yon kapag ka mag-visa appearance. Eh, ang kanya daw po na trabaho diyan sa Saudi ay household. So, eto po yun guys. Kahit na ano po yung apply nyo papunta rito, yung nasa supporting document po natin na Certificate of Employment, yun po ay Certificate of Employment ng kasalukuyan mong trabaho. Kahit ano pa man yung trabaho mo, yung Certificate of Employment mo po doon. So, kung hindi po kayo makapag-provide noon at hindi po kayo bibigyan ng employer nyo, pwede nyo pong i-secure din yung employment contract. Yung kontrata nyo po, pwede nyo rin po yung dalhin as supporting documents dahil meron po tayong mga kaibigan or mga nandito na rin sa Europe na nandito na rin sa Poland na ganun ang ginawa. Hindi sila nakakuha ng Certificate of Employment, so meron naman silang employment contract. So yun po yung kanyang dinala.
Ayun, employment contract or certificate of employment, doon po yun sa kasalukuyan yung trabaho dyan sa Saudi Arabia or kung saan man bansa kayo naroon. So regardless po muna yung nasa Poland eh, kasi wala pa naman po kayo dito, nagpa-process pa lamang po. So ayun, so sana medyo malinaw ano. Kung may mga katanungan, comment down below na lang po. Tapos eto pa, yung tanong ng ating isang subscriber. Ang tanong niya is, ganito yung tanong niya, ilang araw po ba ang release ng visa kung ikaw ay na-approve? Kaya ba ito ng isang araw? So, ayun. So, para dun sa ating kababayan. So, ang visa po natin, once na nag-appearance na po tayo, yung result po niyan, tumatagal po ng 15 days. 13 to 15 days, mga ganon. Kasi sa akin po is 13 days. Tinawagan na ako para kuhanin ko yung visa ko. Pag lumagpas na po siya ng 15 days na wala kayong na-receive na tawag or let's say wala kayong natanggap na abiso na kuhanin nyo na yung passport nyo, pwede nyo na po siyang puntahan mismo doon sa Poland Embassy para kuhanin yung inyong passport. At doon nyo malalaman kung kayo po ay na-approve or na-denied. So, ayan. So, sana malinaw po ito. So, at doon po sa mga nagtatanong din, yung mga nagbibisa stamping, kailangan po natin yung pagkakasunod-sunod ng dokumento natin. I-presenta natin ito ng isahan ng magkakasunod-sunod. So guys, refer nyo na lang sa iba kong vlog yung pagkakasunod-sunod ng ating mga documents. Ano? So ayan. So good luck sa inyong lahat at sana may nakukuha din kayong kahit papaano information. At kung may mga katanungan pa kayo, maaari lang kayong mag-comment or i-message nyo ako sa aking Facebook or sa aking WhatsApp. Nandiyan na rin yan sa mga vlog ko, eh, sa mga iba kong videos. Pero mas maigi na po na mag-comment po kayo. Mas madali ko po yan na mare-replyan. Mare-replyan, ano? So yun guys, have a nice day and God bless. And good luck sa journey nyo papuntang Europa. Ayan, God bless and kita-kits dito, ano?